Hi mga mi! <laughs> Para po, pupunta tayo ng palaisdaan, Parekoy. At ay dumating na po ang aming similya ng mga sugpo. Ayan, binubuhat po nila papunta doon kasi medyo ma malayo-layo pa po ang aming palaisdaan. Ah, bago makarating mga mi sa punong eh, hingal na ako eh. Labas na dila eh. Ah. Ayan, ang aking madir. Tanghali at dumating mga mi ang similya. Mainit na sa mga sugpo. Ah. Ang aking pudra belts. Minamadali na mga mi. Kasi hindi pwedeng basta-basta na lang ilagay sa malawakang punong. Oops, tayo bababa. Aming mga alaga ay marami-rami na. Aming mga bantay. Oy! Tutoy! <laughs> Ay ko! Hinga na. Let's go mga mi. Ay. Aray ko.
Ito na yung Yumi!
Ari na kami sa amon nga kapunungan. Kay kami mahulog sa amon nga similya sa amon lokon. Bitbit ko ang akon nga lokon. Lokon-lokon. Yan. Tara na guys! Parekoy Vlogs! Mahulog na kami sa amon nga lokon. Mabuhi na. Ari nang ako nga buknoy. Nga makita mo sa kanipaan.
Ayan mga buknoy, nag ano tayo ng similya ng alimango. Ngayon naman ay similya ng lukon or sugpo. Tara, let's go.
Tara na buknoy.
Tara buknoy.
Eh, mga kababalaghan mo sa kanipaan. Kung ano-ano ginahimo mo.
Ay, bugnaw-bugnaw na ba?
Hindi na ako malusong kay mainit ang tubig.
Hindi nagsabi na nagsabi na ibalik ang plastic.
Wala man no? Atin na yan ma. Lagyan natin ng mga gulay-gulay.
Kung ikaw ba ma, makadakop kay Buknoy, ano mo mo kay Buknoy?
Paltakon.
Paldagon.
Guys, bali fifty thousand ini ka similya sang lukon. Pasensya gid guys kay hindi ako kapana, okay. <laughs> Masakit ang ako niya mga kuko.
Click, click, click mo picture.
Ha?
Click mo doon.
Okay.
Click mo lang.
Para dito anin mo. I-
Parang mainit ang ano, tubig.
Yan, okay na.
ilapit mo para makita uh, sa aton nga mga viewers ang aton nga mga lukon.
Nang, ano? Baka dito siguro tayo bandaw. Dito.
Then,
Guys, nagbubukas pa ng kanilang mga similya. Ini unti-unti na binubuksan. Ah. Ilapit mo nga daw. Ang akong bukno yun, nan. Hmm. O ang pan, damo-damo na guys. Amo na guys, kadamo ang amo niya similya. Galing guys, hindi may gagmay siya guys. So lamok siya kagagmay. Yang buto bala kalamok.
ano na? Naipit.
Hmm.
Kasi kami sa picture.
Ha?
Picture.
Dito pa, dito pa, oh.
Bikoy.
Ay. Ano?
Butan mo ng tubig, ma.
Ha?
Pa, meron nakabigat sa plastic.
Kaya nga.
Ma, tugnaw ang tubig ma. So mga guys, muna inita na ng amon nga similya, fifty thousand yung tanan. Worth of seven thousand pesos.
Buhayan ang nag-ano, buhayan.
Haliin siya sa kalibo nga mga similya guys.
Buhayan yung nag-ano.
So ginamat-amat lang siya. Wala siya mga ginabubo kay para hindi ko kuno magupyada balas ang init. Mamago ang tubig kay biyahe pa ini guys, mas magkalamatay. So ini siya mga three months na siya pa no? three months na siya nga buhi ma.
Hmm.
three months na sa nan.
Hmm. Oh, nagapitik ka, oh.
Hmm.
Oh, na. Oh, na.
Hindi pa, wait, wait patay ma.
Ako kaya gapitik na yun, oh, na.
Ah, saka pa yung, ah, ano nga, tawag
Hmm.
Okay, box so pumasa mga damya nga dagko balaw. Do lamok sa man oh.
Mga kupo lang sa sa
Kung.